Cuddle weather plus mainit na sabaw. Yan ang isa sa mga paborito ng ilang turista sa pagbisita nila sa Baguio City. Pero ang hot pot restaurant na ito sa kahabaan ng Upper Session Road, hindi lang mga customer ang nabubusog. Sa bawat bayad kasi ng mga customer, dalawang piso rito ay napupunta sa pagkain at gamot sa mga nasagip na aso't pusa.
I myself is a fur parent din po. Kaya pagka nakakakita ako ng mga stray dogs, kung pwede ko lang ampunin eh, <laughs> aampunin ko lahat. It's our way of giving back to the community. Our restaurant will celebrate our first anniversary this coming June nineteen. Kaya uh, maganda rin na meron tayong magawa para sa ating komunidad.
Ikinatuwa naman ito ng ilang customer na animal advocate rin, gaya nila Abby at Ophelia.
I'm a big advocate for animals, so I'm really glad to hear that so is this restaurant. So I'm more likely to also tell my friends to come here.
Special kasi yun nga may, may makatutulungan kaming ganyan na na mga yung mga nagre-rescue ng ah, mga animals.
Punong tagapangasiwa sa mga nasagip na hayop, ang N G O na Fervent Animal Rescue and Advocacy na nangangalaga sa kapakanan ng mga hayop. Ilan sa kanilang mga na-rescue rito ay mga asong muntik ng katayin o kaya mga pinabayaan na ng mga amo. Pero layon pa ng restaurant at nasabing N G O na magtayo ng isang sanctuary para sa mga ito.
Sabi nga namin eh, if every businesses lang sana will donate even a peso for, you know, ilang businesses lang nandito sa Baguio, it will greatly help, especially now that we are raising funds for our sanctuary, for, for our eighty rescued animals.
Mm-mm.
Tutulong tayo sa community hanggang sa kakayanin natin. Uh, hanggang sa may mga nakikita pa tayo mga stray dogs and, and cats.
Sa kaunting salapi, malaking pag-asa na raw ang hatid nito sa mga hayop na minsang nakaranas ng pagmamalupit sa kamay ng mga taong minsang itinuring nilang kaibigan at tagapag-alaga. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Kaya natin makatulong.